Alam mo ba na kahit maliit ang ating bansang Pilipinas ay may malaki tayong naiambag sa pandaigdigang mga usapin? Ngayon, balikan natin ang ilang makasaysayang sandali kung kailan naging mahalagang bahagi ang Pilipinas sa pandaigdigang eksena. Manila as a haven for Jewish refugees. Bago pa man dumating ang World War II, pinayagan ni President Manuel L. Quezon na makapasok sa Philippines ang around 1,300 Jewish refugees na tumatakas sa Nazi Germany. May plano pa nga siyang mas malaking settlement sa Mindanao, ngunit hindi natuloy ito dahil malakas ang pagtutol sa lugar at mahigpit ang Immigration Council ng US noong Commonwealth. At nang sumiklab ang World War II, tuluyan nang nahinto ang buong proyekto, kaya sa Manila na dinala ang karamihan ng Jewish refugees. Ang ginawa natin noon, talagang kakaiba sa Asia. Isa tayo sa ilang countries na nagpakita ng tunay na malasakit sa mga refugees. UN Partition Vote on Palestine. Noong UN vote para sa Resolution 181, yung proposal na hatiin ang Palestine para makagawa ng Jewish state, tanging ang Pilipinas lamang sa buong Asia ang nag-vote yes. Bumoto ang Pilipinas ng yes sa UN resolution dahil nakaramdam tayo ng malasakit sa paghihirap ng mga Hudyo pagkatapos ng Holocaust. Suportado ng mga leader natin tulad ni Manuel Roxas at Carlos Romulo ang karapatan ng mga tao sa sariling bayan at gusto rin nating ipakita ang prinsipyo ng hustisya at pagkakapantay-pantay sa mundo. Dito malinaw na hindi lang basta political move, ipinakita natin sa handa tayong manindigan para sa human rights at moral leadership.
Carlos P. Romulo as the first Asian President of United Nations General Assembly or UNGA.
Bilang Pangulo ng UNGA, itinulak niya ang decolonization, human rights at kapayapaan sa gitna ng tensyon ng Cold War. Pinanatili niyang bukas ang diplomatikong ugnayan ng dalawang bloc, mga grupo ng magkakamping bansa tulad ng US bloc at Soviet bloc, at itinaguyod ang disarmament at mapayapang negosasyon. Ang kanyang malawak na kredibilidad bilang Pulitzer Prize winner, signatory ng UN Charter at kilalang diplomat ang nagdala sa kanya sa rurok ng pandaigdigang respeto. Dahil sa kanya, naging mas kinilala ang Pilipinas bilang isang pioneering leader sa UN, tinig ng Asya at bansang may matatag na tradisyon ng diplomasya, isang pamana na buhay pa rin sa foreign policy ng bansa ngayon. Korean War Participation.
Noong 1950, nahahati ang Korea sa dalawang bansa, North Korea na sinuportahan ng Soviet Union at China, at South Korea kasama ang US at mga kaalyado. Pareho silang nagsasabing sila ang lehitimong gobyerno. Noong June 25, 1950, inatake ng North Korea ang South Korea para pwersahin na pag-isahin ang bansa. Tinuring ito na aggression at banta sa kapayapaan ng mundo. Noong panahong yon, bago pa lang itinatag ang United Nations para magdala ng kapayapaan at maiwasan ang digmaan. Mabilis na nag-utos ang UN Security Council sa mga member states na tumulong ipagtanggol ang South Korea.
This is the first time that enforcement action has been taken by the United Nations. This action recommends that the members of the United Nations furnish such assistance to the Republic of Korea as may be necessary to repel the armed attack and to restore international peace and security.
Kaya nabuo ang UN Command, tropang mula sa iba't ibang bansa na nagkaisa para labanan ang pagsalakay. May military force ang South Korea, pero maliit at kulang sa armas, kaya kailangan ang tulong ng iba. Mas malakas ang North Korea dahil sa suporta ng Soviet Union. Nagpadala rin ang Pilipinas ng 7,400 na sundalo bilang bahagi ng UN Command, bilang patunay na kaya rin nating tumulong sa global peace efforts. Layunin ng grupo na pigilan ang komunismo at protektahan ang international law laban sa aggression. Ang presence ng mga Filipino forces sa South Korea, hindi lang simbolo. Pinakita natin na kaya rin nating mag-contribute sa global peace at security efforts. Kahit hindi tayo global superpower, pinapakita ng Pilipinas na kahit maliit, pwede tayong gumawa ng tama at mahalaga sa international community. Minsan, kahit maliit sa mapa, malaki ang role natin sa kasaysayan.